Lang duktong-duktong.
แวะดูแวะถามได้นะคะ
Ano ko, anak, stick na. Stick. Alisin na natin. Tapon na natin kaya. Ano, magagalit sila.
Ito, gusto ng anak ko to, oh. How much?
Ang lasa.
<laughs> Ano kaya ito? Parang mga ano, mga kulay-kulay. Ay, ang ganda! Ay, Chang na, ang ganda na. Okay, tatry na po ni Bea's Adventure Vlog sa gitna pa ng daan.
May yung hotdog na titikman mo.
Parang ano siya.
Maanghang, mama pa.
Anghang. Hotdog.
Pero masarap. Hotdog sa yan, masarap din.
Try it.
Parang ano siya, parang kikiam?
Ay, ang sauce.
Diba?
Separate nga.
Ma, ito pa.
Ate, mo din yung hotdog.
Sarap din.
Sarap.
Masarap din, ah.
Masarap talaga. Pag pumunta kayo dito, talagang pagkain, unang-una.
ต้องได้หรือยังลูก
ยังไม่ได้ต้องเลย ไปปวดที่อื่นมา
โอ้ ตายตูไม่ต้องเยอะหรอก ไปได้ที่ไหนได้ก็ได้
Ito pa yun.
May loko pa. Ang ganda ng bag na yun. Ito, nakatingin na. Libre daw atin ng bag na yun. Ito na anak ko. Ay, gusto ko yun.
Siomai, siomai, hopia.
Pero maganda yung damit na yun. Ano yung pantalon, ano yung may hello.
เลย่อนผ้าชีฟอง ชุดเดรสยีน รวมถึงเสื้อสูทใส่ทำงานไซส์ใหญ่ รอบอกตั้งแต่ 48 ถึง 60 นิ้ว รับรองว่าสินค้างานคุณภาพแน่นอนค่ะ สั่งมากับเรา
Okay, Lagusan.
Off mo na yan. Off na, off. Meron din dito kay ate mo. Sarap.
Ay, ganda nito, mga duster. Yan.
Minsan puputulin mo pag mahaba na para pagka...
Kasi walang ano eh. Saan, paano kaya yun?
Mo na yun. Tapos second, para marami kayo upload.
Ano, dito tayo sa ano to, anak? Anak, ano anak tong lugar na to, anak? Hoy. Buso, antasan tayo? Ah, tapat ng Platinum. Ayan, dito tayo sa Platinum. Ayan, dito tayo ngayon. Ayan. Mamimili ng, magbibili silang damit. Na pwede ka mag-live. Ayan, pwede na sa'yo yung mga ganyan.
Tati, ganda ng tela.
Ayan, maganda tela. Ayan.
Bagay din sa kulay. Parang mga binibili sa ano. 200 baht. Wholesale. Ang ganda ng white.
Ayan, tinitingnan ka yung puti daw. Ayan. Ayaw mo tumingin. Ba't hindi ka kung bumili? 200 baht.
Mamaya. White.
Ah, mamaya pagdating mo. Pag ano mo balik.
What color? What? Ang ganda oh. Ang ganda ng tela niya no, ma.
Ay, maganda. Ay, maganda yung may parang ruffles-ruffles din yung ano. Kaya lang yung tela niya.
Yan?
Hindi, ayun na. Ayun. Ayun, naka-hanger.
Ha? Ayon?
Ayun, ang daming maganda. Ang gaganda naman, no?
Sorry daw, sorry.
Ayan.
Ano? Ay, ayun maganda.
Nani.
Ayun, nandun sa dulo.
Ah. Nani, ayan.
Same, same. Price. Wholesale. Okay.
Mm.
That one, the ano.
Ano yung magkaiba tela, te?
Ay, ang ganda nun, no?
Ay, hindi. Design lang.
Mm.
That one. There. Ah, wholesale. Hindi ko makita eh. Ay, ito. Set.
For you.
Palayasin mo muna siya. Ito mas set, oh.
Mabagay sa itong set nila, ma.
May I see that? Okay.
Come on.
How much naman?
Ah, mas mahaba to, te. Pipili ka lang ba V? Oo.
Oh, maganda rin yan. Taas ng tuhod. Tama lang yan, mahaba. Okay yan, nak, mahaba. Oh. Okay lang yung haba. Oh, eh. Ah, ang dami mo mga pagpipilian dito lahat. Oh. Oy! Oh, patay mo na, sayang ang ano, battery. Oy.
Balikan natin si Nani Shop. Baka marami pa ako mag... Ang ganda ng tela niya.
Ayan o, ayan na, nakita nyo, ayan o. Ang mura lang pag nag-convert.
Ay, yung isa dito, mayabang. Dito naman yung sa exit eh.
Ah, tiger. Lion. Tiger. Tiger.
100?
Imagine.
Actually, one piece,
Masarap, masarap ang hipo.
Can mix two pieces wholesale.
Can mix?
Yes. Ah, di ba konti na?
Mm.
Mahawak mo.
Yan.
Oo.
Manipis. Okay, balikan na lang natin.
Mm.
Check bukas.
Ito kakabalik natin, wala tayong pabibili.
Ay, kasi pag umakyat tayo, marami tayong
Marami ka din makikita dyan. Yan.
Tara, doon tayo sa kainan.
Gusto naman ni ate mo na ano eh. Gusto man naman ni ate mo mahaba yung mga videos ko. Yan, akyat na kami. Punta naman kami sa second floor. Yan.
Ayun, katulad niya, ika-cut mo na dapat yan.
Alin? Okay.